What's up mga kabay? Ang, ang inyong mga kailyas. <laughs> Ang inyong mga kabay nagbabalik.
What's up mga kabay?
Ilyas Ilyas tayo. La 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 la.
Ginagawa mo.
<laughs> Yan isang masayang video mga kabay. Ah, dito mga kabay may ano pala tayo. Ah, variegated na fortune plant. Ah, bali ngayon mga kabay ang gagawin ko sa kanya kasi buhay na buhay na talaga siya. Kasi yung inaantay ko kasi nito ang kanyang uh, katawan na buhay na buhay kasi ipropagate nga natin siya para dumami. Uh, ito sa papakita ko sa inyo.
Five minutes later.
Mga kabay, yung fortune plant natin na variegated. Yan, nakatanim siya sa balde mga kabay. Sinadya ko talaga na malaki yung pagtamnan para um, ano natin mga kabay, mapabilis natin siyang maparami. Yan, fortune plant. Yun yung mga ano natin, una natin ginawa. Kung napanood yung unang video. Yan, ito, i-propagate ko na siya. Yan sa mga kabay. Propa na natin. Bali dito ko sa puputulin mga kabay. Pa-slide yung pag ano natin para yung dagta niya uh, hindi sa mabubulok. Ayan o. Yan. Tapos ito siyempre uh, kinat na natin. Yan, kinat na natin mga kabay. Kaya sinadya ko yung ganyan mga kabay. Patagilid yung pagkat niya kasi pagka nagdagta yan, uh, hindi mabubulok yung itong mother plant natin. Yan, importante talaga yung mga kabay. Tapos dito, iwan ko lang kung ano ilang, ilang piraso yung makuha natin dito. Uh, gagawin natin ito mamaya, i-I C U natin siya. Yan, ito linisin lang natin. Kasi maano siya. Yun. Yan. Masilan tong ano mga kabay yung variegated na fortune. Yan, malinis na siya. Okay. Yun ang ano natin. Uh, fortune plant. Okay. Uh, ikat na natin to mga kabay. Ulit. Kung ilan yung makukuha natin dito. Yan siya. Yan. Bali, nakakuha tayo ng dalawa. Pangatlo to. Yan, pangatlo. Ilagay na natin ito. Kailangan na natin yung i-ano mga kabay. Ah, takpan. Ah, tawag dito mga kabay, I C U pa rin siya. Yan, i-I C U natin. Yan, gamitan natin siya ng bote ng Royal para madali siyang makarecover. Yan, dagdagan lang natin ng lupa. Yan, lagyan lang natin sa mga kabay. Yun.
Yan na siya. Tapos siyempre, uh, ito, uh, taniman na natin uli. Yun. Okay, tanim na natin siya ulit mga kabay. Hmm. Diyan. Tapos siyempre ito. Yan. Tanim natin siya dito. Yung dalawa. Yan. Problema nito kung kasya yung plastic natin. Ah, kasya to. Eh, subok. Ah, kasya. Yan. Saan ba yung dalawa? Yan ito. I-ano na natin dito mga kabay. Itatanim na natin siya. Isa dyan. Tapos, isa dito. Yun. Ito mga kabay, kasi medyo basa yung lupa, hindi na natin siya diligan. Para hindi siya kaagad makasipsip ng ano. Tapos lagyan natin ng uh, stick. Dito na. Yan, lagyan natin ng stick sa gitna. Op. Op. Para hindi sa ano mga kabay, hindi sa sayad yung plastic dyan sa ano. Yan na siya. Ah. Yan, napakasimple mga kabay na ano, mga paraan. Yan. Yan, ito yung ano natin kanina, pinutol. Ayan o, pwede naman natin tanggalin. Ayan. Ito mga kabay, uh, magsasanga kaagad yan mga kabay kasi naglalagay nga tayo ng buti ng coke, aning royal pala. Yan, ito yung magiging mother plant natin. Yan, napakahalaga yan mga kabay para dumami. Ang mga ano mga kabay pala, ang pagkating sa mga ganitong halaman kasi yun na nga, hindi siya nagbibigay ng buto kasi hindi siya namumulaklak. Tapos nagkataon pa mga kabay na variegated siya, napakaganda niyan tingnan. Uh, ang gagawin natin, propagates talaga mga kabay. Ikakat natin siya tapos siyempre itatanim din natin ulit. Kaya ito may mother plant na tayo. Tapos dito, uh, ito yung pinakatalbos niya nakuha natin, no? Sobrang ganda. Tapos nakakuha din tayo ng dalawa. Yan, ito mga kabay, i-I C U talaga natin para Uh, sigurado tayo ito. Uh, naubusan kasi ako ng plastic mga kabay. Uh, maghanap na lang ako ng ibang ano mamaya para makaano to. I gamitan ko rin ng bote siguro to. Uh, bote ng Coke o ano pang klaseng bote na mahanap natin mamaya. Yan, ito yung mga ano natin uh, ginawa. Yan siya. Pagpaparami ng uh, tawag nito, fortune. Paano natin paparamihin yung fortune natin? Ayan siya, sobrang ganda yung fortune natin mga kabay. Yan, sana uh, huwag niyong kalimutan na paki-like, paki-share yung video natin para mas marami pang makakakita, marami pang matututo. Dito, ang dami nating tanim mga kabay, oh. Kung napanood niyo yung isa kong video. Uh, sa mga ano naman mga kabay, sangkap sa mga pagluluto yan. Yung mga ano natin dyan, tanim. O, dito halaman muna tayo ulit. Yan. Yung ano natin, uh, fortune, yan siya. Yan. Ito yung ito yung maging mother plant. Yan siya, nakatanim sa balde na malaki. Ito naman yung ating kinat na um, mahigit, ganyan lang sa kaiksi mga kabayo. Ganyan lang sa kaiksi. Pero one hundred percent mga kabay, mabubuhay yan. Yan siya. Okay. Yung ano natin, fortune na variegated. Oh, sobrang ganda niya mga kabay. Pagka yan ang dumami, sobrang ganda niya. Yan, fortune na variegated. Yan siya. Oh. Sobrang sulit yan mga kabay. Ito pa. Yan. Oh, napakaganda mga kabay. Pagka yan ang dumami, ah, makabinta na naman tayo ulit. Tapos yung magiging mother plant. Ayan, magiging mother plant yan. Yan, sobrang ano rin yan mga kabay. Yan mga kabay, uh, sure ball tayo dyan kasi may ugat na yan. Uh, mapipilitan yan mga kabay na magbigay siya ulit ng bibis or sanga. Kasi yan na nga, uh, mother plant siya natin. Okay? Uh, ayusin lang natin. Uh, balikan ko kayo.
Two hours later.
Yan. Ito, ayusin ko lang ito mga kabay. Pantay lang natin. Ito yung ilalagay natin na isa. Yan siya. Kasi naubusan natin ng plastic mga kabay. Yan. Okay. Butasan lang kahit isa lang. Isa. Sana hindi tayo magkamali. Baka matusok yung kamay natin. Yon.
Yan siya. Okay, may butas na sa mga kabay. So, balik ko na to dito. Yan. Tapos siyempre ito. So, tapos lagay na natin takip. Hmm. Ito, uh, kailangan ko yung nakaganyan yan lahat ng dahon. Yun. Ang gagawin ko dito, siyempre, maglalagay tayo ng stick. Ah. Maglalagay tayo ng stick mga kabay. Dito. Dito rin. Hmm, dito rin. Yay. Para masuportahan natin yung kanyang ano mga kabay. Ah, tawag nito, mga dahon. Dito. Ah. Kailangan talaga natin mga kabay pagka naghalaman tayo, alam natin yung mga tamang ano, proseso. Yan. Tapos ito pasok natin. Yan siya. Ito. Pasok din natin sa gitna. Yan. Tapos ito. Para sure ball tayo. Yan siya. Ah. Tapos isa pa. Pasok natin uli. Kunin natin dito uli. Tapos ito. Para ano mga kabay, hindi talaga sasayad siya sa ano, sa lupa. Hmm. Pwede na natin yung i, ano dyan ilagay. Yan. Sigurado na tayo dyan mga kabay. Kahit baba pa natin ng konti yan. Okay. Lagay na natin yung plastic. Sana umabot. Yun. Okay. Okay siya mga kabay. Ah, naka, nakapasok siya. Siyempre tatalian natin yan. Yan. Yan, nakakuha na ako ng ano mga kabay. Straw. Yan.
Para maano na natin. Oy, bitin. Ay, sus. Bitin pa mga kabay. Yan, dudublihin lang natin. Ano, okay siya. Tali natin uli. Yan. Tapos lagay na natin siya doon sa tabi mga kabay. Nandun natin siya ilagay. Yun. Para hindi sa maarawan. Dito natin siya ilagay. Yan. Ito. Itong isa. Ayan na yan mga kabay yung ano natin. Ah, ginawa. Yun. Yung tatlo. Update pala mga kabay sa markot natin na kamatis. Yan siya. Yan. May bunga na yan, oh. Ito pa. Yan, may bunga na rin yan. Hmm. Nakatanim lang yan sa ano mga kabay. Sa balde. Okay? Uh, hanggang dito na lang mga kabayan. Maraming maraming salamat. Uh, sana huwag niyong kalimutan na paki-like, paki-share yung video natin. Saka pakipindot na rin notification bell para pag may mga bago tayong upload na video, parati ka ng update.